Okay, welcome to my channel, JAYPEE AUDIO 32.86. Mga ka-audio, meron tayong i-share ngayon. Nagawa kami ng kulungan ng manok. Yan. Yung taas niya, yung haba. Galing dito sa kabila, papunta doon, nasa 14 inches. Ito, ipapakita ko sa inyo. Yan yung kulungan natin ng manok. Yan. Bilangin natin kung yung division niya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Mga 10 kwarto mga ka-audio. Yan. Di pa natapos. Order to mga ka-audio. Yan. Sa customer ng aking kapatid. Yan. Pinagawa sa kanya. Yan yung nagawa ng kulungan ng manok. Kapatid ko. Naabutan ko siya dito na naggawa ng kulungan dahil may order daw ito.
Diri oh.
Ayos na pagkagawa mga ka-audio.
Ito ko dito.
Napakasulit.
Union na nila duha.
Kahit
Ito tao pa na union. Ay tubig.
What?
magpatong pa tayo dito sa itaas mga ka-audio. Yan. Yan mga ka-audio. Yan, kita nyo. Yan. Akyat ako sa itaas.
Oh my God.
Okay.
Ay ko. Para ko. Tigil tabay. Siya di siya.
Okay mga ka-audio. Yan lang muna ang aking ma-share ngayon.
Madali siya madali ani katulig sugarol.
Yan.
Anak siya madali ni.
Yung kulungan natin ng manok.
Ato ni sugarol madali ani nga tanan ang ato.
Don't forget to like and subscribe sa aking channel, JAYPEE AUDIO 32.86.
Dato. Inasinda. Dayon balili.
Salamat!
Kawayan.